Ngayong araw birthday ni Lola, pero ayoko siyang batiin. Gusto ko kasi magkwento. Masarap magkaroon ng isang lola. Sila lang naman yung isa sa dahilan kung bakit tayo sinilang dito sa mundo. Lola ang takbuhan ng mga apong nasugatan dahil sa kakulitan. Lola natakbuhan ng mga mag-asawang nag-away tapos pagbabatiin at papayuhan. Lola na naghihilot ng mga may lamig sa likod gamit yung Efficascent na akala ko nung bata ako, pabango niya. Akala ko pabango kasi yun yung laging amoy niya. Nagtataka lang ako bakit ang bango ng Jolly ni Lola tapos sa damitan pa nakalagay. Yung pala, Alcampor yun. Kung may lola ka, malamang nakita mo rin yun. Nung estudyante pa ako, bahay ni Lola ang bakasyonan. Siya nagturo sa akin paano kumain ng nakakamay. Siya nagturo na maghugas muna bago kumain tapos huwag ipunas sa damit. Ayaw ng lola ko na hindi sabay-sabay kumain. Baka daw kasi may maubusan na ulam. Gusto niya makita kaming sumayaw at kumanta. Kahit mukha na akong robot na sira, ay, masaya siya eh. Kaya wala na rin akong pake kung sintonado ko sa pagkanta. Ang mahalaga, masaya yung lola ko. Alam mo, alam mo ba kung bakit sikat si Lola Basyang? Kasi naman, pag mga lola ang bumangka at nagkwento, ay talo pa nila yung barbero. Bukod sa nakakahilo yung amoy nila na Efficascent, ay nakakaantok kasi sila magsalita. Alam mo yun, ang bagal na ang bagal nila magsalita, kakahintay mo ng susunod nilang sasabihin, ayun, nakatulog ka na. Wala nang maipautang ang Bangko Sentral ng Pilipinas, pero ang lola, pero ang lola pag nilapitan at nadramahan, bibigyan ka kaagad.
Huwag kayo iiyak.
Kahit madalas gipit din sila. Yung ikaw may problema pero lola mo yung humahagulgul sa iyak. Marami pa akong naalala kay lola pero ang pinaka hindi ko makakalimutan sa lahat ay yung sinabi niya sa akin.
Ang sabi niya sa akin, Apo, basta makita ko kayo na maayos ang buhay niyo at masaya kayo sa mga desisyon niyo, masaya na rin ang lola. Mahalin niyo ang pamilya niyo kasi sino-sino ba naman ang magtutulungan, tayo lang din naman. Kung mamatay ako, kayo na bahala sa mga maiiwan ko. Tapos, ang lagi naming sagot, Lola, mauna pa kami mamatay sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Marami nga palang gusto ring bumati sa'yo. Bigyan ng popcorn yan si Lola. Let's go!
Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Lola. I miss you na. Always take care po. Hope to see you. See you soon. Always take care. And I wish you a good health. Long life. I love you, Lola. Bye-bye.
Happy happy birthday, Lola Lucia. More birthday to come. I love you.
Happy birthday, Lola. Wish you all the best. Have a good health always. And sana po makasama ka pa namin na matagal. And always niyo po ingatan yung sarili niyo kasi matanda na kayo. Hindi na gaya ng dati na masigla pa. Masigla pa naman pero hindi na tulad ng dati. Kaya ayun na, ingat palagi. And sana magpahinga ka na magtinda kasi matanda ka na. Dito ka na lang pumunta sa bahay. Marami ka pwede puntahan. Dito ka na sa amin, kay Tita, Tita Luisa, na pwede mo pag-istayan. Kaya na la, happy birthday ulit.
Happy birthday, Lola! We love you!
Happy seventy-ninth birthday greetings to my Lola. Wishing you more happiness, long life, and good health. Thanks God for giving you another year a simple Lola who's always be there for us. Thank you and I love you, oh Lola.
Happy birthday, Lola.
Happy birthday, Lola Lucia. Siyempre, ang wish namin sa'yo, mas humaba pa yung buhay mo and mas lumakas at lumusog ang pangangatawan. Happy, happy birthday! Love you!
Happy birthday, Lola. Um, more birthday to come. Sana ano, mag-ingat ka lagi tapos maging masaya ka ngayong araw. Yun lang. Thank you.
Love, I love you!
Birthday, araw mo na to, seventy-nine years old ka na, lagi kang ano, masaya at healthy. Birthday mo na to. Happy birthday, Nanay. Love you.
Happy birthday, Lola!
Happy, happy birthday, Lola! Ingat ka palagi, magpalakas ka palagi, and pagsalu-saluhan natin yung handa namin. Happy, happy birthday, love you!
Happy birthday, Lola! I love you!
Happy birthday, La. I love you. From, uh, from family to yours. Uh, maraming salamat, La. Mahal na mahal ka namin. Maraming salamat, maraming salamat sa lahat ng tulong at gabay kahit na minsan pasaway. Ngayon, araw mo, sana maging masaya ka. I love you, La.
Ah, one, two, three, go. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola Lucia. Pati mo si Lola.
Happy birthday, Lola.
Lola Lucia. Happy birthday, Lola. Ah, pasensya na kasi kagigising ko lang. Ah, sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay pa para makasama po kami yung mga apo mo at mga anak mo po. Ah, yun lang kasi nahiya na, no? <laughs> Happy birthday ulit, La. Pasensya na po hindi kami nakapunta dyan.
Hello po, Lola. Happy happy birthday po. May God bless you po and more birthdays to come. More powers. Ingat po kayo palagi at sana po palagi po kayong nasa mabuting kalagayan. Huwag po magpapa-stress. Kumain ng palagi sa tamang oras. Kahit na hindi po kami nakakapasyal dyan sa inyo palagi. Palagi po niyong tandaan, mahal na mahal po namin kayo sa kaibuturan ng aming puso. Once again po, happy birthday po, Lola Lucia. God bless po.
Hello, Lola. Happy, happy, happy birthday. Ah, mag-ingat ka palagi sa lahat ng lakad mo. Sorry, kakagising ko lang. Sana pag-alis ko at pagbalik ko is malakas ka pa rin. Mahal na mahal ka namin ng mga apo mo at ng mga anak mo. Yun lang. Bye-bye. Love you.
Sa pinakamaganda kong Tita Lucy, uh, happy seventy-ninth birthday po. Uh, sana abutin ka pa ng napakadaming birthday mga darating na panahon. Salamat po.
Happy birthday, Nay! Happy birthday, Nay! Sana huwag ka na maging pasaway. Saka sana huwag ka na magtinda, pahinga ka na laang higit sa amin. Kasi may edad ka na dito sa mga apo mo.
Happy birthday po, Tia. Ingat ka palagi. Saka always, palaging mag-ingat sa sarili at huwag mong pabayaan ang kalusugan mo. Wala na si Tio at mag-isa ka na lang. Kaya ingatan mo sana ang sarili. Kasi love ka namin, we love you always. Good morning! Happy birthday po, Tia Lucia. Dinalaw, dinalaw namin si Tio Isko ngayong araw na to na linggo. Naglinis kami ng puntod niya.
Hello, Nay! Happy birthday! Happy, happy birthday, Nay! Sana bigyan ka pa ng mahabang, mahabang buhay. Mag-birthday ka pa ng maraming, marami. Happy birthday. Thank you sa pagmamahal sa akin.
Anay, happy birthday!
Sana laging malakas yung katawan mo, ah, habaan pa ng Diyos yung buhay mo para makapiling ka pa namin. Ah, hindi man namin nasasabi sa'yo na mahal ka namin, pero mahal na mahal ka namin, Nay. Lagi mong ingatan yung sarili mo. Happy, happy birthday. Sana po magsama-sama pa tayo ng matagal. I love you, Nay. Love you. Happy birthday.
Ikaw. Ikaw, ikaw. Happy birthday, Nanay.
I love you.
Happy birthday, Nay. Happy birthday.
Happy birthday po. I love you, Nay.
Bye-bye.
Happy birthday, Lola.
Happy birthday, Lola!
Sana marami pang birthday dumaan sa buhay mo para makapiling ka pa namin ng matagal. Sana.
Happy birthday, Lola Lucia. I love you. Birthday, Lola. Love you.
Ayo, what up, la? Uh, Lucia, happy birthday to you. Medyo madaling araw na, nabasa ko yung chat ni Gara eh. Tapos nagiinom pa ako. Ayun o. Ayan. Eh, nabasa ko yung lately eh. Pero happy birthday to you, la. More long life and good health to you. Sana palagi tayong goods lang. Tsaka less stress na. Kasi pangit sa maganda yung nai-stress. Happy birthday to you. I love you very much.
Happy birthday, La. I love you.
Happy birthday to you.